Good afternoon guys, welcome to my YouTube channel, I Can Gaming PH. Ako nga pala si roronoa zoro ng Strawhat PH, Odin Server, Central Plains. Shoutout muna tayo guys kay Joe18 ng Akuma Guild. Pumayag siyang ma-feature ko siya sa aking YouTube channel kahit na magkaiba kami ng guild. Gumawa ako ng gantong feature sa mga nakakatapat namin madalas sa KVM guys, ang mga madadalas makalaban namin sa same server, crossover pa ngayon, pero kadalasan kapag wala nang crossover, sila yung madalas na nakakalaban din ng mga member ko, mga Team 1, Team 2, Team 3, hanggang Team 8 kami sa KVM, buong buo ang mga team namin. Mga busy lang yung iba pero kadalasan talaga Akuma ang nakakatapat namin. Mga solid, may mga solid build. At isa to si Joe 18, isa siya sa mga nakita ko na possible ma-feature ko. Ito na nga, napakiusapan ko siya kung pwede. Maipakita niya ang kanyang main build, at least maging guide sa mga nagbabalak pa lang mag-tank build dyan or yung mga nag-tank build na pero medyo naliligaw ng build. So ito, hindi natin basta-basta nakikita ang mga main build na ito guys. So swerte natin dahil mapayag natin siya na ma-feature sa ating YouTube channel. Yung mga gantong build kasi guys, normally hindi nila sineshare basta-basta or yung main equipment nila hindi nila pinapakita. Mga naka-hide dyan. Mga naka-hide yan. Lalo-lalo na yung mga solid na build na gantong build guys. Hindi nila basta-basta yan sineshare. Normally kasi guys, ang mga main build, ang mga main skill at ang mga main stats, pinag-iisipan mabuti yan, tinetest yan, PvP, KVM, ilang beses tinetest yan, and then nag-change ka ng main equipment, nagre-refine ka, nag-fail yan. Maraming failure, maraming process para matest yan, yung main build na gustong-gusto mo. So, once na na-achieve mo na yung gustong-gusto mong build at napalakas ka nung nagawa mong build, hindi yan basta-basta sinishare. So, thank you kay Joe 18 kasi syempre pinaghirapan niya tong build na to pero shinare niya pa rin, hindi siya nagdamot. Isang sabi ko lang sa kanya kung possible ko ba siya feature sa ating YouTube at ma-share ang kanyang main build syempre para maging basihan nga ng mga tulad niya na tank build at solid ang damage talaga. Ang sakit. 1.6M ang HP niya ngayon, hindi pa yan nagbe-berserk.
So, start na tayo guys. Matignan ang kanyang main equip. So, meron siyang level 70 na Moonlight Sword, refinement level 4, enchantment level 5, level 7, level 2, level 2 na Vit at nakadalawang wolf card na attack speed 40% at naka-on ang kanyang set effect na Moonlight effect. So ito guys, ang kanyang shield naman is level 6 sa refinement, ang enchantment is level 3, level 3, level 3 na beat. At horn card lang na attack speed 120, pero naka-on ng Asian Terror niya. Ang sakit niyan guys, naka max tier yan. Ito naman guys, ang kanyang Moonlight, naka tier 1 pero refinement level 6, enchantment level 3, level 2, level 4, may dex. At naka Sasquatch card lang na ano, HP 12%. So ang kanyang cloak naman is naka plus 6 pero ang refine is level 2, level 3, level 5 na Vit. At naka Marionette card. Ito guys, naka Marionette card na 20% HP. At ang kanyang boots naman guys, naka tier 1 din na ano, Moonlight. Refine level 6, ang enchant is level 4 na STR, level 2, level 3 na Vit. Naka Marionette card lang na ano, 12% HP. So dalawang 20% HP ang kulang niya guys. So sa kanya namang accessory, naka Obyun, level 4, level 5 na Vit. At yung isa naman is ganun din, level 6, level 4, level 6 na Vit at naka-Obyun din na card. So stun resist, meron siyang 60% pero ang kanyang talisman naka-freeze resist na 30%, pero sure na sure din na ang kanyang enchant is pure beat talaga. Ito naman ang kanyang headgear, no card yung isa. And then dalawang poison resist na 30%. So balance, meron siyang Obyun, stun resist, poison resist at meron siyang freeze resist na 30%. So maganda yung ano, kombinasyon ng kanyang mga card. At hindi siya naka-solid na ano, parang stun resist, hindi 100% pero meron siyang stun resist, may freeze resist at meron siyang poison resist guys. So malaking bagay yon. May ignite na siya daw na skill, ignite build na siya, pero yung mga gantong build nga tulad ng sinasabi ko sa inyo, kahit hindi na to mag-ignite guys, hindi ko kakayanin to sa 1v1. Marami tayong na-encounter na gantong build sa PvP, ay sa ano pala, sa KVM, sorry. Sa KVM meron tayong mga nakalaban na gantong build at na-overcome natin, naka-counter natin ang mga gantong build. Pero kailangan ko ng katulong mga kasama ko, mga ka-team ko sa Team 1, solid na solid ang aming Team 1. So kaya natin i-counter ang mga gantong build, pero syempre kaya rin tayong i-counter nito. So may mga time talaga tinatalo tayo ng mga gantong build, pero depende rin yan syempre sa KBM sa kasama nila. So ang KBM at PvP sobrang magkalayo, magkaibang magkaiba. Pero syempre ito, fini-feature natin ang ating mga nakakalaban sa KBM para at least maging basihan din talaga ng mga nagbabalak talaga ng gumawa ng gantong build. Solid naman talaga kasi tulad niyan, ipapakita ko sa inyo, ititest natin siya kung paano ba ang damage niya at paano din ba tayo da-damage sa kanya. Pero normally, hindi ako aasa na kakayanin ko ang gantong build. So, shoutout din kay Lodi Tipaklong. Si Lodi Tipaklong, sabi ko nga, soon sana ma-feature ko rin siya. Alam ko, mas solid ang kanyang main build. Sa pagkakaalam ko, ang Berserk na ni Tipaklong ngayon ng Exodiac is nasa 3M mahigit na. Meron din akong member na si Endure ng Straw Hat PH. Kaso sobrang busy din niya, ang taas na rin ng HP ng aming tank build na si Endure. Kilala siya na si Ex Nihilo na nag-change sa IGN na, so Endure na ang name niya ngayon. So solid na solid din ang Berserk nun. Ang kanyang main build na main tank. Pero soon i-feature ko sila, i-feature ko si Tipaklong at si Endure. At kung possible nga makausap ko rin si Shanks ng ibang guild ng PH, mga solid tank yan, may feature ko sila. Hindi ko kayang i-feature kasi ng sabay-sabay guys, so pa isa-isang video lang muna. And then possible kayo na lang ang mag-base, doon na lang kayo bumase. Hindi naman ako gagawa ng mga guide at mga feature ng ganito para ipakita sa inyo kung sino mas malakas. Ang pinapakita ko lang dito sa video to guys is meron tayo mga kakilala sa PH Guild na napakabait, napaka down to earth, na willing silang i-share ang kanilang pinaghirapan na main build. So ito ang kanyang main stats sa nakikita nyo. Sinecheck ko kung ilan ang kanyang final pen. Meron siyang 100% na final pen. So ang final P-pen ko pala guys, ang final pen ko is 150%, pero solid to <laughs> dahil grabe HP, tapos may 100 final pen, tapos ignite pa to. So napakasakit na ito talaga, napakasakit na ito guys.
So eto guys, kaya kami nasa PvP guys is para mapakita sa inyo sa test damage din ng kanyang main build. So nagpapakill ako sa kanya actually. Titignan ko kung gaano ko maipoprolong ang kanyang damage. So nakikita nyo, naka-ignite siya guys at pumapalo ng medyo mabilis ang kanyang attack speed dahil sa kanyang card sa main equip niyang weapon. And then hindi siya agi guys, ha, pure beat yan at STR. So nakikita nyo medyo masakit talaga guys, dumadamage at nag-berserk na ako kaagad, napilitan na ako makapag-berserk at titignan ko kung mapoprolong ko yung seconds ng cooldown ng berserk, kung makakapag-pots din ako sa aking white pots, kung aabot ba. So nakaabot yung duration ng white pots pero yung sa berserk ko mukhang hindi aabot. Kahit na gumana ang aking Morphe set. So pag mamamatay na ako yun, nakita nyo guys, nag-heal ng konti, gumana ang Morphe. Pero na-deads na ako <laughs> guys, hindi na umabot. Yung cooldown ng berserk ko, hindi na umabot. Normally, napoprolong ko yon sa KBM, natatakbuhan ko lang yon para at least makapag-berserk uli ako, mabuhay ako. Yun ang isa sa mga need ko sa aking ka-team is yung maprolong ko, mabuhay ako na mas matagal at dumamage din at the same time. So ito guys, solid ang kanyang main build, hindi ko natagalan ang kanyang damage. Normally kung ako a-attack sa kanya guys, masyado mataas ang HP nito at nakita naman natin sa kanya kanina, naka-Asian Terror to, so sobrang sakit nito pag binanatan ko. Tulad na sabi ko sa inyo guys, naka-counter to sa KBM sa 5v5, pero syempre depende yan sa team, depende sa team. Mas solido pa rin yung mga gantong build. Hirap ako sa mga gantong build bakbakan normally. Pero naka-counter natin to sa KBM natin. Tulad na sabi ko sa inyo kanina, nakakalaban namin sila sa KBM at yun nga, napili ko na may feature siya dahil solid talaga, nahirapan kami. May mga battle sa KBM na sobrang ubusan ng oras, nakakaburyo <laughs> guys, nakakaburyo. Ubus-ubos ang oras pero nagkakapatayan pero hindi nagkakatalunan. Nagkakaanuhan na lang sa points, score na lang ng lumalabas. Pero ito nga, nag-usap kami na itatry ko naman na kung damage sa kanya, pero sabi ko nga sa kanya, hindi ko kakayanin yung mga gantong build, yung build niya, pang-counter to sa build ko. Pero sabi niya i-cut ko raw yung video, so napaka-humble nito. So shoutout sa'yo Lodi. Joe 18, napaka-humble na tao. I-cut ko raw yung video, huwag ko raw ipakita yung battle namin. Pero syempre ipapakita natin yan, syempre ang mga weakness natin, nagiging basihan din natin yan para maging mas malakas tayo sa susunod nating mga main build, makapag-ayos ng main stat. Pero syempre sabi ko naman sa inyo, Naka-counter ko to sa KBM talaga. Pero dito sa 1v1, hindi ko <laughs> kaya yung mga gantong 1v1 na build. Tignan nyo naman. Ako lang po palo pero mauuna pa akong madeds, grabe. Solid yan, pumupukpok yan kanina, nakita nyo naman. Umi-ignite yan. So paano pa pag pumalag sa akin yan, dil bagsak ako <laughs> dyan sa 1v1. Pero tulad na sinasabi ko sa inyo guys, nakakalaban namin sila sa KBM. At solid na solid talaga. Naka-counter natin sila at naka-counter din nila tayo. May time tinatalo natin sila at tinatalo rin tayo. So napakabalanse ng KBM. May time na imbalance kapag lalong-lalo na crossover na naman. Pero pag may mga time naman na KBM walang crossover, ang nakakatapat natin, kadalasan is match naman talaga, match na match. Nagiging hindi lang balanse ang KBM ng mga nakakatapat nyo kapag ang win rate nyo is tumaas na masyado, pumalo na ng 60, 66, 70 ang win rate nyo. Yan talaga guys, magkakaroon na kayo ng mga kalaban na matataas din ang win rate. So medyo talagang hindi nyo natatalunin yung iba kadalasan. So nagiging balanse yan para bumaba ang win rate nyo at magkaroon kayo uli ng katapat sa susunod na KBM. So thank you guys for watching. Paki-like and subscribe. Shoutout kay Joe18 ng Akuma Guild at sa inyong mga guild leader at sa inyong mga members. So shoutout sa inyo guys. Soon guys, we feature ko si Tipaklong ng Exodiac at si Endure ng Straw Hat PH. At lagi inyong tatandaan guys, nasa forma ang lakas.